Nagsasagutan sila lahat. Ito yung dati maliliit ano, yung doon. Ang dami oh. Nandito tayo ngayon sa manukan ni tatay. Yan po yung may-ari. Yan. Yan, sa gustong bibili ng manok. Anong lugar yan dito, tay?
Ano? Bangaragay.
Bangaragay. CamSur. Ayan, mamimili kayo. Lahat to, bibidyoan ko ngayon. Ah, sa magustuhan nyo, pwede kayo mag-P M sa akin. So, pwede kayo mag-direct kay tatay. Ayan. Mamaya, ah, ilagay natin yung price dyan sa caption. Ayan. Dito muna tayo pa-slide. Yan o, dat-, unang binabay. Ito, binabayng itim. Ito yung anak ng binabay dati, tay. Kaya ilang panalo yan? Tatlo?
Oo.
Hmm. Yan. Ito, mga bata na yun dito. Sakto sa derby size, oh. Yan. Hindi ka ba namamalo, Nok? Baka dadalihin mo ako. Itong kahilera yan dito, puro ano to, panglaban na. Ito, panglaban na to. Yung dyan sa kabila na yan, simula rito hanggang doon, mga bata pa yan. Mga five months, four months. Yan. Oy! Nagbablog ako dito, Koy! <laughs> Yan. So, kung gusto nyo talaga kayo mahilig sa manok, ako may mga manok din ako doon. So, dito, marami. Marami kayong pagpipilian. Ready to fight na yung mga manok dito, mga idol. O mga kasabong. Ayan. So, marami kayong pagpipilian. So, mayroon ding binabae. Ah, mayroon ding limbuyugin. Ito, binabae din to. Oh. Hmm, binabae din yan, oh. Oh, di ba? Oh. Binabae din yan. Bulik. Ha?
Diyan mo itong binabae. Dalawang binabae. Turok natin. Ayan. Dalawang binabae.